Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Burger King. At iba-vlog natin ang difference ng Burger King na five ninety-nine at ang McDonald's na five ninety-nine. So gusto lang natin makita kasi the other day nagpunta kami dito ni Angelo at umorder nga siya ng ano, five ninety-nine na item. Nagulat ako kasi sobrang laki. So ngayon, i-feature natin yung difference ng dalawa, yung sa McDonald's at saka yung sa Burger King. So pasok tayo dito sa store at order tayo nung kanilang, ano bang tawag doon? Whopper? Whopper yata ang tawag doon. Yun pala, five sixty-nine pala. five sixty-nine ang isang Whopper. Bacon cheeseburger or chicken junior. Hello po. Chris Kusinero po.
Uh, yeah!
<laughs> Magandang araw. So naka-vlog ka ngayon. Hello ma'am, magandang araw po, Chris Kusinero. Magandang araw po. So, ang aking feature ngayon is yung meal nyo na five sixty-nine versus McDonald's na five ninety-nine.
Okay.
<laughs> Ah, yung tatlo na yon.
So what do you want for your
For, for to go, please.
chicken junior, cheeseburger, and bacon cheeseburger?
Yes, please.
Anything else?
Ah, yun lang, i-feature natin yan for today sa ating vlog.
Just a steak or to go?
<laughs> Ah, to go please. Po? Oh, nag-Google review din po ako.
Nakita ko nung last time yung
Ah, nakita nyo. Nakita nyo yung nilagay ko doon na huge portion yung ano nyo, yung item nyo compared to McDonald's. Actually, naka-vlog ka ngayon. You can shout out anyone you want from the Philippines or sa kayo sa Philippines?
Ah, sa Pasig.
Pasig. Anak ng Pasig ka pala. Kayo ma'am, taga saan kayo? Leyte. Nako, mga waray. Si Coradang yung kaibigan ko, waray yun. Mm-hmm. <laughs> Hello po, salamat. So, andito na yung burger nila na binigay sa atin. Mamaya na natin buksan. Bili naman tayo ngayon sa McDonald's, daan tayo doon. Bilhin natin yung the same item na binili natin sa Burger King, yung kanilang five ninety-nine. At i-compare natin mamaya kung ano yung difference nila. So this time, nandito naman tayo ngayon sa McDonald's mga kaberks. Bili rin tayo ng burger na McDonald's. Madalas ako dito kasi pag nag-pick up ako ng order dito ako madalas na nagpi-pick up ng mga burger sa McDo. Sorry. Ayan yung meron sila. Mac Value Small Meal. So ayan yung orderin natin. Or ito, chicken. Saan ito? Tapos Tapos, ito din. seventy-nine.
Would you like a tray
Tray?
for a drink?
No, it's okay. Thank you. Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Para sa araw na ito, ang gagawin natin ay comparison. Madalas ako umorder ng pagkain sa McDonald's. Tapos, ayan lang ang gusto ko talaga ino-order kapag ka gusto ko ng fast food na pagkain. Kasi nga, ito yung pinakamura. five dollars and actually mga six dollars and one cent or two cents yata. Para sa isang meal na. Meron ka ng drinks, meron kang fries, at meron kang burger. So, depende sa burger kung anong gusto mo. Chicken or beef patty. Dito naman sa Burger King, nagpunta kami ni Angelo nung isang araw sa Cross Iron Mills at dumaan kami nga dito sa Burger King na to. At nakita namin yung pagkain nila rito na burgers na five dollars and sixty-nine cents din. So sabi ko, try natin. Kasi nung unang punta namin doon, nakita ko na kakaiba sa McDonald's yung kanilang Burger King. So sabi ko, compare natin kasi meron din pala silang the same item for, kasama na ang tax, for six dollars. Isang drinks, isang fries, isang burger. Dito, isang drinks, isang fries, isang burger. Pero dito maraming choices. Merong chicken junior, merong cheeseburger, tapos meron ding cheeseburger with bacon. So ang difference din nila, ang fries dito sa McDonald's ganito kalalaki. Ang fries naman dito sa Burger King ganito. <laughs> Di ba? Ang laki ng difference sa fries pa lang. Actually, ang uh, McDonald's meron din silang shoestring fries. Shoestring fries na mas manipis pa rito. Tapos, ang Burger King naman, meron silang twirl. Meron silang twirl na fries. Hmm. So, try natin tong cheeseburger. No, dito muna tayo kasi ito madalas ko kinakain. Dito tayo sa McDonald's. Ito yung burger ng McDonald's. So, ito yung kanilang burger. Ganyan kalaki. Yan. Anong nasa loob ng burger? Dalawang patty. Walang mayonnaise, walang ano. Dalawang patty at saka isang cheese. Isang slice na cheese na natunaw na dumikit na doon sa bun. So, ganyan siya kalaki. Tapos, ito namang Cheeseburger or parang cheeseburger pareho. Hindi ko alam dito ngayon kung saan yung with bacon. Anyway, buksan natin tong sa, yan, sa Burger King. Kung sa Burger King naman, isang patty na meron pang pickles, uh, mustard, tomato, and cheese. Pero ang sa kanila, one piece of burger lang. Dito sa McDo is two pieces. So pag kinumpare mo kung gaano kalaki, parang halos pareho lang, no? Pero dito may sesame seed. Dito plain bun lang. Parang brioche yung kanyang bread. At ito naman, burger bun na may sesame seed. So tikman natin. Parang mas maraming meat tong nandito sa McDonald's compare dito sa Burger King. Okay. Ito naman yung sa Burger King. Hindi ko maintindihan. Mas marami yung burger dito sa McDonald's, pero mas malasa yung dito sa Burger King. Siguro dahil dun sa mga ano nila, spread nila ginamit nila. Kasi dito parang wala. Dito meron marami. So compare natin, sino sa kanila ang nanalo? Sa paramihan ng meat, syempre dito sa McDonald's. Mm. Meron din pala silang pickles at saka ketchup sa gitna. Dito naman sa Burger King, meron din siyang pickles at saka ketchup at saka mustard sa gitna. Verdict natin, sino mas masarap sa dalawa? Fries ng McDo saka fries ng Burger King. Ito pareho lang na zero. Hindi ko maalala kung zero Coke o zero Pepsi yung kinuha ko. Pero pareho lang yan. So, nothing to compare. Nothing compares to you. <laughs> Pareho lang naman yan. Pero para maging fair, pareho lang. So, sino sa dalawa ang nanalo? Itong ibang burger, hindi na natin kakainin yan. Iwan na natin yan kay Angelo. Sa kanya na yan lahat. <laughs> Ito lang yung sa atin. Ubusin na natin yan mamaya. Pero sa pag-compare natin, ang nanalo ay mas malasa yung Burger King. Sa bun, sa ano, sa lahat, halos pareho lang pala sila. Akala ko nung una, nung kumain ako nito, mas malaki. Hindi pala, halos pareho lang sila. Pero mas malasa yung Burger King. Pero if we are talking about meat, mas maraming meat yung McDonald's. Mas maraming meat siya. Mas heavy siya eh, kaysa dito sa ano, sa Burger King. So yun. Yun lang yung ating compare for today. Baka gawin ulit natin yung video about comparing. Baka ang gawin ko naman is Church's Chicken o Popeyes, tapos Jollibee Chicken or K F C Chicken. Depende. Depende sa budget. <laughs> Depende kung panonoodin nyo lahat yung mga videos natin. Panoorin nyo lahat yung mga videos ni Chris Kusinero para kahit papaano eh, ano naman, maging active naman ako, pa-aggressive ako sa paggawa ng mga videos ko. Okay? Don't forget to follow Chris Kusinero sa ating uh, Facebook page, Chris Kusinero at iba pa. At sa ating YouTube channel, Chris Kusinero Adventures. Para meron akong tinga. <laughs> Meron tayong Instagram, meron tayong TikTok, meron tayong Thread, meron tayong kung ano-ano. Hanapin nyo na lang, i-type nyo sa Google, Chris Kusinero, lalabas lahat yung mga social media natin dyan. So maraming maraming salamat po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita